So una, magpainit muna tayo ng ating kawali over medium heat. At kapag mainit na, maglagay na tayo dito ng ating mantika. Konti lang ang lalagay natin. And then sunod, ilagay na natin yung ating mga hipon. Make sure lang na nalinisan natin mabuti ang mga ito. And then lutuin lang natin yan until mag-change yung color ng ating mga hipon. Once ganito na ang kulay ng ating mga hipon, ay tanggalin muna natin yan sa kawali. At sa same na kawali, dito tayo maggigisa ng ating sibuyas at ang bawang. Maglalagay muna tayo dito ng ating butter or kaya margarine. Antayin lang natin yan matunaw. Once tunaw na, igisa na natin dito yung ating sibuyas at ng bawang. At habang ginigisa natin yung ating bawang at sibuyas, ay nagmash na rin ako dito ng ating gagamitin na salted eggs. At kapag naamoy na natin ang mabangong aroma ng ating ginisa, ay pwede na natin ilagay dito ang ating namash na salted eggs. And then, igisa lang natin yan for at least 1 minute. After a minute, lagay na natin ang ating gagamitin na gatas. Pwede itong fresh milk o kaya naman evaporated milk. And then, timplahan lang natin yan ng konting asin at paminta, depende sa inyong panlasa. At naglagay na rin ako ng konting chili powder, pero yan na optional lamang, pwede namang hindi maglagay. Simmer lang natin yan for another 1 minute. And after a minute, pwede natin ilagay yung ating na-pre-cook na mga hipon. Isutay lang natin yan for few seconds, and after few seconds, i-simmer lang natin yan for another 1 to 2 minutes. And after few minutes na pagkakasimmer ay pwede na tayo maglagay dito ng ating Parmesan cheese powder. Igisa lang natin yan for another 1 minute. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At huwag mong kalimutang i-click ang notification bell at select all para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Thank you! And after few minutes, ready to serve na ang ating dish. Para mas masarap at mas maaroma, ay pwede tayong maglagay dito ng parsley flakes sa ibabaw nito, pero yan optional lamang, pwede mang hindi lagyan. And that's it! Narito na ang ating finished product na salted egg shrimp. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!